Hello guys, gagawa ako ng soup. So yun, ang soup ko is yung <clears throat> buto-buto at saka ano, pero ang ginawa ko kanina, pinakuluan ko na siya and then pagkakulo, tinanggal ko, hinugasan ko siya ulit. And then, ayun, pinapakuluan ko siya ng within 30 minutes. Tignan ko kung pwede na. At ito yung gagamitin ko. <clears throat> Chikwa. Hindi ko lang alam kung ano yung salita na pwede kong sabihin. Parang upo na maliit, guys. Ayan. Yung pagbalat ko is hindi po pa ganyan. Pa ganyan lang po siya. <coughs> Ayan. Meron akong ubo at saka sipon. Dala ng ano to, ng mainit na mainit tapos <coughs> bigla-biglang lumalamig sa hapon. So ayun. Yun nga, nilagnat nga ako kagabi. Kaya ang ginawa ko guys, naglagay ako ng white flower sa aking lalamunan. Tsaka meron akong nilagay na patches dyan. So ayan. Yan, ganyan lang ako magbalat guys, para hindi lahat makuha at may green-green pa siya. Ayan. <coughs> Ay, ang hirap ng ano, may sipon. Pero nagiging okay naman na kasi nga kagabi. As in talagang nahihilo ako na kaya maaga ako nakatulog. Pero nagigising ako ng alanganin kasi nga yung sa sipon ko. Tas mayroon akong ano, makati yung lalamunan ko. Pero nag-hot compress na ako kagabi para mahimasmasan yung aking lamig-lamig kung may lamig man ako sa katawan. So, ayan nga guys, oh. Dahan-dahan lang kasi baka masugatan kayo. Ayan.
Kailangan kong tanggalin yung balat niya kasi guys, medyo malambot siya. Ayan. Hugasan ko lang. Tignan nyo guys, oh. And then, hahatiin ko yun guys ng ano, ganito. Pero kailangan kong tanggalin. <coughs> Ang hirap, grabe. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ayan.
Ayan. Ayan, nakita niyo naman guys, nilalagay ko na. Kasi kanina pa yan guys na kumukulo. So sana hindi siya umapaw. Nilagyan ko rin siya ng ano, ng luya. Para pantanggal lansa, tsaka talagang ganyan guys. Kailangan pag nag-soup ka, lagyan ng luya. At tsaka nilalagyan ko rin siya ng bawang. Diba? <coughs> Ayan, ganyan lang muna yan guys. Hindi ko muna siya tatakpan. Kasi baka mamaya, pag tinakpan ko kasi, baka biglang umapaw. Ganyan lang muna. Hindi pwede. Ganyan. Pag kumulo na siya, ilalight ko na lang yung, ay, hinaan ko na lang yung apoy. Ayan. So, <clears throat> ayun nga, maghuhugas ulit ako ng ano, at magsasampay na rin ako pagkatapos nito. Sasampay na rin ako. Prepare naman ako ng ano, ng isda para mamaya. Pakuluin ko lang ng pakuluin yun ng ano, siguro mga 20 minutes pa na mapakulo. And then okay na siya. Ano muna tayo? Kasi makalat na. Ang hirap guys yung ano, yung inuubo, tas may sipon. Ayun nga. <clears throat> Dahil sila yung naunang nagkasipon at saka nagkaubo. So parang hindi naman siguro ko nahawa kasi nga talagang nanibago din ako sa klima dito. So yun. <clears throat> Pasensya na kung may naririnig kayo may singot-singot. <laughs> Grabe. Ang hirap. <coughs> Ito naman mamaya, itong celery nito. Yun ang ulamin.
Ito, lalagyan ko siya ng salt. Ay, nako. And then, maglalagay ako ng konting pepper. Tapos, babad ko lang siya, guys. Bago lutuin mamaya. Baka mahatching ako dito sa <laughs> maputla ako. O sa camera ko lang. Maputla talaga. Yan, kumukulo na yun. Hinaan ko lang. <clears throat> Ayan, okay na siya. Ito yung ulam mamayang gabi. So, naka-prepare na siyang ganyan. Ilalagay ko lang yan sa ref, guys. Yan, para maging safe yung ating ref na hindi siya mangamoy. Lagyan natin siya ng cling wrap. And then, ilagay sa ref. So, dito muna. Next naman, yung gagawin ko is ito. Ito guys, yung ulam mamaya. So, ganyan lang yan, oh, pag ganyan. Tanggalin yung medyo maano dito.
Ganyan lang guys ang pagtanggal, oh. Hindi mo kailangan, ano yun na, hindi mo kailangan balatan. Tanggalin mo lang yung ganito niya, oh. Ito maganda yan guys sa katawan, ay sa ano, sa health natin, yung celery na to. <clears throat> Tapos, ganyan lang yan, oh. O may nakukuha ka pang ano, ganyan, oh. Ganyan. Ganyan lang po yan pagtanggal, guys. So, hindi ko na iisa-isahin paano pagtanggal, guys. Yan. And then, syempre, pag makapal, kailangan mong hatiin yan sa gitna para mabilis siyang maluto. So, yan nga, guys. Maraming salamat at sana nagustuhan niyo yung aking video. Kahit na ganito yung aking boses. So, bye-bye. Paalam. See you next vlog.